Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So, ito yung ating reading for air sign. By the way, pagpasensyahan mo na yung setup ko. Ito lang kasi yung medyo available na room kung saan ako makakapag-reading ng medyo tahimik. Hindi nga ako sure kung naririnig mo yung background ko na aircon or yung electric fan. But anyway, take only what resonates, guys. Hopefully makarelate ka sa aking reading. Kung hindi, wag mo na lang ipilit. By the way, <laughs> nakadapa kasi ako ngayon. Eh, medyo wala kasi din po akong stand na ginagamit dito sa room na ito. So, pagpasensyahan mo na lang. <laughs> Ang mahalaga naman marinig mo yung reading. Okay. What do we have here for the sign of air sign? Gemini, Libra, and Aquarius. General love reading. Okay, you do have here Nine of Swords. Okay, air sign, hindi ka okay. Ang dami mong problema. Or meron kang problema, meron kang iniiyakan ngayon, meron kang something na nakakapagpasakit sa'yo ngayon. Maybe this is an experience na hindi mo akalain na mai-experience mo or ayaw mo ma-experience kasi this is like one of your fears, kinakatakutan mo. And tell me about this. Yeah, you do have here the Seven of Swords. I feel like something or someone ang nawala sa buhay mo. I don't know if it is literal na pagkawala or maybe just lumayo or umiwas or pwedeng nawala na pwedeng iniwan, ganun ka ng taong ito, and it really hurts you a lot. Okay? Nasaktan ka talaga dito. So, tell me about the person nakakonect ni air sign. The moon is here. This is Pisces energy. Tell me about this. Pasensya ka na kung naaalog ha, kasi nga nasa higaan ako eh. Medyo nababounce yung higaan. King of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn energy. Gusto ko pa i-clarify. You do have the King of Swords and the Tower. So, I feel like pagdating sa part na ito, yeah, the Tower is an ending. So, maaaring nag-end yung sa inyo ng person na ito with the King of Pentacles and with the King of Swords, King of Pentacles. I feel like May mga issues kasi na hindi na maresolba. Like maybe there's an attitude, kaugalian, or might be something na ipinapakita ng either ikaw or siya, ng person na ito na nagiging dahilan kung bakit parang hindi na ito maayos kasi parang ugali mo na yon, ugali niya na yon. Parang alam mo yon, yung parang might be mahirap baguhin. Okay? Maybe tinry naman na baguhin, ayusin, pero it's not working, it's not going to work. So, parang kung hindi mo kayang tanggapin, hindi niya kayang tanggapin, parang mas maigi na lang na magkaroon ng pagkakalayo sa inyong dalawa, 'di ba? Katulad nga ng dalawang bata na nag-aaway, mas maganda kung paghihiwalayin mo, 'di ba? Para hindi lumala or hindi magkaroon ng problema in the future na mas higit pa sa problema na kung ano yung meron ngayon. Okay? And with the moon, nakikita natin na might be there's a lot of secrets dito sa taong ito. Pagdating sa iba, maybe kailangan mo pakinggan yung dreams mo, panaginip mo, because those are like clues sa'yo sa kung ano yung dapat na choices mo sa buhay mo at kung ano yung mga pangyayari ngayon na dapat tanggapin mo dahil might be, hindi naman yan biglaan. Pwedeng lumalabas na yan sa iyong panaginip, either ikaw ay tulog or daydreaming. It's just that might be may better na plano or mas may higit na naghihintay para sa'yo. So anyway, ano ang emotions ninyo sa isa't isa ng taong ito? For the sign of air sign, Gemini, Libra, Aquarius. King of Cups and the Page of Wands. So nakikita natin, some of you, you do love this person. Mahal mo tong person na to. And especially if there is Page of Swords, so maybe may child na involved, or yeah, ang energy is ex-husband, ex-wife, or yung iba sa inyo, this could be a person na medyo committed ka talaga dito with the Four of Wands. So maybe you are married to this person. So minahal mo, mahal mo, okay? Itong taong ito. And might be binanggit or sinabi mo naman na yon, maybe through in person or through communication or through chat. Okay? So, or through phone calls. So, nagiging open ka, communicative ka pagdating sa emosyon mo. So, ano yung emosyon ng person na ito patungkol sa'yo?
You do have here the Seven of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn, Two of Cups, and the World. Yeah, this is a major arcana. So, nakikita natin itong person na to na, the world, sometimes it's like a completion. Kasi yung world, bilog yan eh. So, pwedeng nagsimula kayo from strangers, and then naging makulay ang mundo ninyo sa connection, sa relasyon na ito. But then, katulad ng bilog na mundo, mapupunta't mapupunta kayo sa point na matatapos eh. Kumbaga, pag nag-drawing ka kasi ng bilog, magsisimula ka halimbawa sa taas, and then iikutin mong ganyan, and then babalik lang din siya dun sa pinanggalingan nyo. So, sa kwento ng buhay ninyo, parang nagsimula kayo sa hindi kayo magkakilala, pwedeng ganun din ang ending ng connection nito. There's a completion, there's an ending, there's a might be separation na nangyayari sa inyo kasi natapos na yung duties, responsibilities, at mga lessons na dapat mong matutunan sa taong ito. And ano yung, I don't get the emotions there. So, kukunin natin ano bang emosyon ng tao nito sa ngayon sa'yo. Anong emosyon niya patungkol sa'yo ngayon? You do have here the King of Cups. Oh, sorry. Yung kanina pala is not a king but a Queen of Cups. So, itong person na to with the King of Cups, mahal ka niya. Mahal ka niya. Mahal mo rin siya. Kasi gano'n naman talaga eh. Parang, you do love each other, especially the lovers is nagkaroon ng relasyon sa inyo, mahal niya kayo. If may children, mahal niya kayo. Six of Cups, mahal niya kayo. Ano yung mga tinatago? Ano yung mga itinatago? Ano yung mga itinatago? Kasi I feel like that is the issue, one of the issue here. King of Wands is here. What's with the King of Wands? Ten of Pentacles, the Eight of Pentacles. Some of you may kinalaman sa money or challenges na may kinalaman sa pera or business. King of Wands is a businessman, businesswoman. Yung iba naman might be yung isa naging mas focus sa pera, mas naging focus sa pag-create ng money. And then ito yung naging dahilan kasi with the Nine of Wands, pwedeng hindi makasabay yung isa. Might be kasi yung isa pwedeng medyo nabaldado, pwedeng nagkaroon ng mga problems, health problems, or kung hindi man, pwedeng kasi, medyo hindi ko kayang tapatan yung mga bagay na ginagawa mo dahil pwedeng marami akong responsibilidad or marami akong dapat ayusin, or maybe yung sarili niya may mga bagay nga, sabi ko nga may ugali, kaugalian na pwedeng hindi na mababago dito sa person na to. Parang ang kailangan mo is tanggapin, you know? So, I don't know if that is you or yung person mo, but I feel like ito yung nagiging problem. Kasi, Although you do love each other, mahal ninyo ang isa't isa. The problem is that one of you is growing, nag-grow, and the other one is parang medyo nahihirapan, hindi niya kayang sumabay. Well, some of you, parang ganito eh, yung iba kasi pwedeng dahil sa edad, when you commit to someone na medyo mas may edad sa'yo, for example, of course, yung isa medyo paedad, medyo patanda, medyo pahina, medyo iba ang kilos or iba ang kaya niyang ipakita sa ikaw na medyo maliksi ka pa. 'Di ba? Nandun pa yung eagerness mo, nandun ka pa sa edad na kumbaga, gagawin ko to kasi ganito ganyan, and you have a lot of reasons and you do have a lot of strength para gawin yung mga bagay-bagay na yun. Pero yung isa pwede nagkakaroon ng problem na may kinalaman sa health niya. Okay, at saka medyo magkaiba yung pananaw ninyo sa buhay ng taong ito. So, although mahal ninyo ang isa't isa, medyo mahirap. So, what will happen in the future for the both of you, for the sign of air sign, Gemini, Libra, Aquarius? You do have here the Magician and the Page of Cups, Cancer, Scorpio, Pisces. Tell me more. I can see Virgo energy. The Fool is here. Queen of Wands. This is the future. This is the future for you. The High Priestess and the Five of Cups. Well, honestly, ang nakikita natin dito is that I feel like some of you may mga child or children na magiging apektado, but with the Fool, they have no choice. 'Di ba, kailangan din nilang magsimula ulit or kailangan din nilang mag-adjust sa kung ano man yung mga nangyayari sa inyo. And you do have the Temperance, don't worry kasi those are like, kung may children na involved, they have their own angels, they have their guides. So, pwedeng may mga lessons na dapat nilang matutunan sa buhay nila na kasama to, no? Na parang itong experience na ito, magtuturo to ng lesson sa kanila. Hindi naman kasi ang lesson sa love lang. Overall, pag nabuhay ka sa mundo, yung buhay mo ngayon, marami ka talagang lesson na dapat matutunan yan. Tapos, pagdating mo sa susunod na life mo, when you reincarnate, inilagay ka sa another life, no? Medyo mas advanced ka na kasi mas alam mo na yung mga dapat gawain dahil sa mga experiences mo sa life na ito. And kasama ito, itong mga Mga nangyayari sa inyo, if you're having separation and there's children na involved, it's like, kailangan nila talaga ma-experience yan sa buhay nila ngayon. So, yeah, honestly, this is like paghihiwalay or separation na nakatadhana or dapat talagang mangyari. And then I can see here with the Five of Cups and the High Priestess, yeah, this is a spiritual person. This could be you or someone sa inyo na very spiritual. Kung sino itong pinaka-spiritual na person sa inyo, siya yung pinaka nalulungkot, nasasaktan, na apektado. Okay? And in the future, I can see that this is really affecting yung kanyang life, yung kanyang buhay. Especially na kung spiritual ka kasing tao, like for example, ako spiritual kasi akong tao, and of course, alam mo yan, pag may mga problem, medyo mas iba yung impact sa akin, mas iba yung emosyon. Kasi, halimbawa, sa ganitong situation, hindi lang yung emosyon ko yung nararamdaman ko, nararamdaman ko rin yung emosyon ng kasama ko, ng mga tao sa paligid ko. So, sabihin na natin, puwera pa yung lungkot na nararamdaman ko sa lungkot na nararamdaman ng taong to, tapos pag pinagsama mo, mas masakit, 'di ba? Dapat ang sakit na level niya ganito lang, pero talagang dumodoble dahil nga doon sa mga emosyon na yan. Okay? So, the way I see this, medyo naaapektuhan itong spiritual person na to in the future sa kung ano man yung nagkakaroon, yung problem sa connection ninyo. So, I don't know kung sino yung spiritual na tao na yan. Honestly, this could be a child or this could be you if you're the one who is very spiritual. So, ano yung advice? Ano yung advice for you, air sign? I've got two cards here. The Empress, love yourself. Mahalin mo yung sarili mo. Mag-focus ka sa sarili mo. Like the Death card, Scorpio energy. Well, this is like rebirth. Magsimula ka ulit. 'Di ba? Mag-focus ka sa mga, kung may mga nag-end man, katulad ng isang death, katulad ng isang patay, 'di ba? Yung kamatayan, it's hindi mo mapipigilan, hindi mo, it's inevitable, 'di ba? Parang kailangan talaga siya mangyari or nangyayari talaga sa buhay ng tao yung ending, yung kamatayan na yan, and all you have to do is to accept and then move on, 'di ba? Ganun naman talaga eh. Mahalin mo sarili mo, the Empress, mahalin mo sarili mo, mahalin mo ang sarili mo. And if you feel like hindi ka minamahal ng tapat or ng sapat, ibigay mo na lang yun yung pagmamahal na yon sa sarili mo. Ikaw ang magmahal sa sarili mo ng tapat at sapat. Huwag mo nang hanapin sa ibang tao or sa taong ito. Okay? Thank you for watching. I love you all and bye-bye.